Ang lakas mo naman. Ka- kagabi ka nang dumating.
Talaga.
Ako pa tatanungin mo pagkain?
Ikaw ah. Sampid ka lang dito, boy.
Ano?
Ah!
Ano?
Ate!
Yabang mo ah.
Oy!
Sumusobra ka na. Kala mo, huwag mo ako inaano-ano dyan.
Ate! Oy!
Ah, parang baliw oh.
Ano kayo?
Ano naman yan, oh?
Parang baliw oh.
Sagi!
Sagi, ano ginagawa mo?
Paawa.
Baliw ko.
Oh, ma, oh,
Wala naman
Ginagawa masama sa inyo.
oh, oh, sige.
sinasabi.
Sino talaga yung totoo nagsabi, Makoy, ng totoo?
Ako po.
Oh, ako po. Ikaw nga di ka marunong guma gumamit ng po eh.
Hindi ka nga marunong magpo.
Gagawin mo? Dahil sinaktan mo to, ipagluto mo siya.
Nagumi...
Ipagluto mo siya.
Ipagluto mo.
Kuya, di ko naman sinasaktan yan eh.
Ipagluto mo!
Guys, wala akong magagawa dito. Dito ako sa labas natutulog. Kakarating lang ni Makoy kagabi. Naiinis na nga ako eh. Tignan mo yung page ko, wala nang kaano-ano eh. Oh, wala nang followers eh.
Ganun oh. May pagkain na ba, boy?
Ba, ang lakas mo ah.
O bakit malakas talaga ako dito?
Ang lakas mo naman. Ka- kagabi ka nang dumating.
Talaga.
Ako pa tatanungin mo pagkain?
Ikaw ah. Sampid ka lang dito, boy.
Hoy, ikaw yung sampid dito.
Wala bang pagkain dito? Ano to? Kalat na no. Ang kalat dito. Maglinis-linis ka nga dito.
Ba, puro, ano, re- puro reklamo ka pa.
Ano to?
Ikaw yung epal-epal dito eh. Kakarating mo lang kagabi. Oy, akin yan.
Ano sa ito?
Ah, akin to.
Uy, ikaw, sampid ka lang dito. ah.
Ah, ano sampid ano?
O bakit? Papalag ka. Papa...
Ano? Ano?
Ah!
Ano?
Ate!
Yabang mo ah.
Oy!
Sumusobra ka na ah. Kala mo, huwag mo ako inaano-ano dyan.
Ate! Oy!
Ah, parang baliw oh.
Ano kayo?
Ano naman yan, oh?
Parang baliw oh.
Sagi!
Sagi, ano ginagawa mo?
Paawa.
Baliw ka.
Puro ka namang ano,
Ba wala,
Ba't
uy!
wala akong ginagawa dyan,
nananakit ka?
Sinasaktan mo!
kuya.
Puro ka...
Kaka, kakain na ako, bigla ako sinuntok.
Ay, bigla sunod
Saan sinantok Makoy?
Dito sa Sikmura.
Ano problema ko, Sagi?
Kuya, kukuhanin to, kukuhanin to, kukuhanin to, ay akin to.
Huwag naman ganun.
Akin na nga yan.
Pag-usapan niyo maigi, tingnan mo sinasaktan niyo.
Ba't nananakit ka, Sagi?
Kukuhanin to ano ko espasol ko eh, binigay to sa akin ni ate.
Sagi, bigyan mo, Sagi! Hindi para saktan mo!
Kuya, kakagising lang minamamamama ako dyan, parang kakarating niya lang kahapon eh.
Anong ginawa sa'yo, Koy? Sige, ikaw magkwento.
Ano ginawa sa'yo?
Titikim lang ako sa kanya. Ang bait-bait ko pa nga. Sabi ko, sa'yo ba yan? Pahingi sa bigla ako sinuntok.
Ano ang bait? Ang biglang sinuntok.
Ano mahirap sa'yo,
Uy, bigyan mo naman kahit isang
Hoy, ikaw yung
Sagi?
piraso lang.
nanunulak sa akin. Tama ate, dumidila-dila pa oh.
Midila-dila, kahit kami eh.
Umiiyak nga.
Ano mo pa, Sagi? Kawawa naman, Gi! Alam natin kupal to, alam natin walang...
Kuya, gira, bi- ginaganto niya kuya. Hindi pa nagbaba. Tama dumidila ako ngayon oh.
Ang... Ang inaano ko, Sagi, ang inaano ko, Sagi, alam naman natin na kupal to, alam naman natin na walang hiya.
Madila ba yan, Sagi?
Para, ba't para saktan mo, tol? Huwag ka na.
Kuya, hindi ko, hindi ko sinasaktan siya una nanakit sa akin.
Nagbabago na nga, Sagi eh.
Pag-usapan niyo maayos yan.
Siya una nanakit ko yung sampid nga lang yan eh.
Sagi, nagbabago na nga, Sagi. Bibigyan mo lang kahit ilan piraso lang.
Ate, wa- tignan mo naman, ah, padila-dila nagbabago.
Dila-dila. Kahit kami.
Di, ate, okay lang. Madamo talaga yan eh.
Aba, ang galing mo naman.
Kakain lang eh.
Tama ate, pinapagtiripan ako.
Magluto ka na lang dyan. O, ma, o,
Wala naman
Ginagawa masama sa inyo.
o, o, sige.
sinasabi.
Sino talaga yung totoo nagsabi, Makoy, ng totoo?
Ako po.
Oh. Ako po. Ikaw nga di ka marunong guma gumamit ng po eh.
Hindi ka nga marunong magpo.
Oh, ito gagawin mo.
Kuya.
Dahil sinaktan mo to, ipagluto mo siya.
Nagugu...
Ipagluto mo siya.
Ipagluto mo.
Kuya, di ko naman sinasaktan yan eh.
Ipagluto mo!
Una
Sakitan kayo ng sakitan!
Una na lagi, hindi naman ako. Ayun nga, tinamata mo yan, mo.
Tignan mo, tignan mo.
Wala namang ginagawa.
Tama, sumbong ka pa.
Tayo, dinidilaan ako.
Ipagluto mo na! Huwag ka na marami sinasabi!
Hindi naman ako.
Anong gusto mo, Makoy?
Manok na lang kahit bawala pa atang kanin eh.
Manok tsaka. Oh.
Hindi po nagsasaing yan. Ako pa inuutosan kanina.
Oh, magsaing ka.
Oh, fried chicken. Fried chicken daw gusto, hindi bacon. Fried chicken.
Sage, magsaing ka tapos, oh, tignan mo.
Oh, sinisira mo pa yung rep.
Ay, mag, ay, ay, magbukas yun.
Sinisira mo pa.
Ayun o, nagbukas na.
Oh, pagkatapos mo magsaing, ipagsangag mo si Makoy. Isangag mo ha. Tara naman.
Gusto ko, gusto ko po yung pagkasaing. Sasangag.
Oh, tignan mo gumaga gumagamit ng po.
Magsaing ka daw.
Ikaw, Sage.
Ay, nagdadabog ka.
Hindi ah. Hindi.
Nagdadabog ka.
Ayaw kasi magbukas.
Oh, bilisan mo na. Tara naman. Oh, Makoy, ikaw, ano mo siya, oh. Video mo para...
Oo, opo.
Oh, tignan mo, ang galing gumamit ng po, oh.
Na nangangano po, ikaw hindi ka nangangano po.
Talagang nagbabago na to, eh. Sige na.
Sige po, pasok po kayo.
Tara, Mi, asiyusuin ko lang yung ine-edit ko dito. Mag-ingat kayo dyan, Makoy.
Opo.
Magpa- kumain ka dyan, ha.
Oo. Ah.
Anong ina, ano, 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 ano mo?
No, Gi. Ano? Ha?
Lakas ng trip mo ah. Ako pa ginawa mo masama? Ha? Ikaw yung nanulak sa akin ah.
Magsaing ka.
Kupal na kupal ka.
Oh, oh bakit? Magsaing ka. Ano sabi nila? Ano gusto?
Ako pa napagalit.
Magsumbong ako?
Ako pa...
Magsumbong ako?
Puro ka sumbong.
Bilisan mo.
Ang galing mo mabaliktad talaga, ano?
Oo talaga.
Ikaw yung nangunguha nito eh.
Uto-uto kasi. Mongoloid ka.
Mongoloid ka.
Tanga, bobo.
Ano?
Oh.
Hampasin na kita eh.